Ang ating room ay 508. Hanapin natin ang 508. 505. 504. 3. So, pupunta tayo dito. 6, 7, and here. 508. Okay. Pakakapogya. So, let's... Okay. Ganito pala, tingnan mo. Minsan lang makapasok or first time kong pumasok sa Heritage Hotel na to. Wala, ayun. Gumana, mga kapogi. <laughs> Paano ba gamitin to? Hala. Hanap tayo ng ano. Excuse me. Tao po. Hello? Is anybody here? Oh, walang tao. Sa dalawa yung card. Excuse me. Tayo ma-shoot ko dito. Ba't hindi yung isang ticket ay yung isang card?
Ay, nandun po sa loob. Try natin, ha. Check ko po.
Di ba i-shoot dyan?
Hindi po, pag nag-green.
Ayaw kasi gumana eh, nung una eh. Kaya nahulog. Sige. Kanina pa kita tinatawag kung may tao dyan eh. Nasa labas ka rin pala eh. Oo. Kung ano sana may ano, tulis na ano.
Di ba? Pandikit. May pandikit ka dyan? Sir, tawagin lang po ako ng engineering para kunin niya, sir.
Sige, sige. Thank you. Yung mga modern hotel kasi, di ba ginaganon to, guys? Pagpasok ng room, delay ako. My goodness, na pa-birthday to ah. Ganun pala yun, ano? May instances na bang nangyayari niyan, ganyan, kuya? Ako pa lang?
Hindi, marami, sir.
Ay, marami. <laughs> Kasi medyo luma na, kuya, yung ano, no? Anyway, thank you so much. Salamat. Ayan, ilalagay natin yung card dito. Ayan. Ayan, ang pa-birthday sa akin ni PAL. So, ayan mga kapogi, ah. Itong binigay sa ating compensation ni PAL. Kahit kanina, medyo nag-stressful yung ganap dun sa check-in counter. Kasi, sino ba naman ang papayag na may maiiwan, di ba? Lalong-lalo na at magbo-birthday ako. Kailangan may maiwan. Eh, dapat, di ba, sabay-sabay, sama-sama, masaya dapat, di ba? So, ang ginawa ko, nag-giveaway na lang ako. Ako na lang nagpaiwan to make it sure na sila yung makakasakay. In-explain naman nila, although kahit anong gawin natin, ganun talaga yung policy nila. Payo ko lang guys, if ever na meron kayong mga complaints, try to coordinate it dun sa airlines. Kasi pag nasa tama naman kayo at alam nila na may kukulang, they will give you some compensation naman. So ayun nga, binigyan ako ng hotel for at least 12 hours. So bukas kasi 8 ang flight ko. Meron din akong tickets na round trip. So, valid yun for 1 year. Any destination, domestic flights. See you guys sa Siargao bukas. For now, magbe-birthday ako dito mag-isa. So, tour ko muna kayo ngayon sa aking hotel. So, dito, may makikita tayo dito. Blinds or window. Nakaharap siya doon sa, ano ba to? Jollibee. Ayan, may mga hotels din doon. Ito yung front ng hotel. So, ayan guys, meron sila dito ng lamp shade. Close natin kasi mainit tingnan. So, ayan, may coffee table, may coffee chair, may telephone, and queen bed. So, sarap sana dito kung kasama si Pangga. And may TV, meron din console table, and may mga menu, room services, dining, breakfast, mini bar bundles, ayan. So, pwede sigurong uminom na lang mamaya mag-isa. Solo flight tayo dito. <laughs> And let's go to, what's this? Ah, connecting room. And ito yung pantry. Mayroon din silang water. May coffee. Yan. So, kettle. So, ayan guys. Scan me for hotel services. Ayan. Pwede nating i-scan yan kung meron tayong mga request. And on my back, meron dito oval na mirror. Alright, next. So, ang wardrobe. Kung magre-request ka ng ano, laundry, dry cleaning, pressing, ayan. On the other side, vault. On the bathroom, glass type siya. Meron siyang patowel, meron siyang shampoo, conditioner, shower gel, body lotion, brush, cotton buds, and cottons. May blower siya. Meron ding baso para sa toothbrush. So, may soap, may bathtub. Alright, that's all muna mga kapog.